Scary Anthony Edwards, grabe nga ang ginawa sa Nuggets defense, walang epekto sa kanya. Pero ang tindi rin ng buhat mode ng 3-time MVP dito, kaso wala nga lang tulong na natanggap. Insane defense ng Wolves, abay talagang nagpainit sa ulo ni Coach Mike Malone. Umiinit na Minnesota Timberwolves, kakaharapin nga ang number 2 seed sa Western Conference na Denver Nuggets. Matinding bakbakan ito, playoff rematch. Kaya naman mag-start na agad tayo sa first quarter natin, abay magandang depensa ng Wolves dito kay Nikola Jokic. At ang game plan nila, iwan si Westbrook wide open and paying off yan, mga idol, 2 missed 3-pointers agad. Samahan pa ng magandang opensa dito ng Timberwolves, kaya naman lamang sila agad 11-2. Timeout ito si Coach Malone. After timeout, ang Nuggets bumawi at si Nikola Jokic umi-score na rin dito. Pero ganun din naman itong si Edwards at gumawa nga ng quick 6 points. Tapos samahan pa nga ng 3-pointer ni Donte DiVincenzo, naging 10 na ang lamang nila. Another timeout ang sinunog ng Nuggets head coach. At sa ating last minutes, abay naging Jokic versus the world. Jokic versus the Wolves, mga idol. 15 points ang tinala ni Jokic sa first quarter para nga tapatan ng mainit na mga players na itong Minnesota. Down sila 34-26 after 12 minutes. Second quarter natin, the Wolves continues to dominate this game at frustrated na nga si Coach Malone dito kaya naman na technical foul. Tapos nung bumalik pa si Ant-Man, abay ginawa niya ng 14 points ang lamang nila after this 3-pointer. Pero nang bumalik na nga ang 3-time MVP, abay once again, buhat mode na naman si Nikola Jokic. Binaba niya na sa 6 na lang ang inahabol nila. Tumulong na rin dito si Russell Westbrook, bumabawi after ng bad first quarter niya. Kaso masyado ngang maganda talaga ang opensa ng Wolves dito at team effort ang kanilang ginagawa. Kaya naman bigla rang bumalik din sa double digits ang kanilang advantage. Pero ang Jokic at Westbrook tandem nga natin dito in the last minutes in the second quarter ay naging sapat naman para maibaba kahit papano sa single digits ang kanilang hinahabol sa pagtatapos ng ating second quarter. 57-48 ang score natin. Dito sa ating third quarter, great start para sa home team kung saan their defense has improved at naging 5-point game ang laban natin. Quick timeout ang mga dayo dito. And after timeout, abay sagutan nga si Anthony Edwards at Jamal Murray ng kanilang mga tough shots. At yan nga, mga idol, ang naging umpisa ng ating back and forth game kung saan talagang offense versus offense ang ginawa ng dalawang koponan. Pero ang Minnesota Timberwolves nga ang nakinabang dito nga sa mabilis na pacing ng ating laban. At eto ngang si Ant-Man dito, abay naka-take over mode na, umabot na sa 22 points para nga bigyan ng 85-71 lead ang kanyang team, 14 point lead yan. At hanggang sa pagtatapos sa mga idol, Anthony Edwards continues to torch the Nuggets defense kahit against pa sa magagaling na defender nila, inaangasan lang tuloy sila. Hanggang sa ending ng ating third quarter, may 14 point lead pa rin ang Minnesota, 89-75.
Pagpasok ng ating fourth quarter, abay si Julius Randle naman ang takeover mode. Ginawa niya ng 18-point lead ang lamang nila sa Nuggets, abay tahimik na nga ang buong arena dito. At habang pahinga pa nga itong si Edwards, abay si Randle muna at pati na rin si Reed ang nag-take over sa kanilang opensa. Ginawa na nilang 21-point lead ang kanilang advantage, 101-80 with 8 minutes left, at may mga nag-uuwian na nga daw na Nuggets fans. At nang binalik pa nga itong si Anthony Edwards, abay finishing touches na lang ang kanyang ginawa dito. At hanggang sa 5 minutes na lang ang natitira sa laban, abay early uwian para nga sa mga Nuggets fans. Great victory, big win para nga sa Minnesota Timberwolves.